Hello guys, another vlog na naman po tayo at uh, ang vlog po natin ngayon guys ay uh, kung naalala nyo dati yung pinicture ko dati na sinasanlang lote, ah, lote, lupa, isang uh, hektarya. Uh, yan dati yung pinuntahan natin. So yun, nagkasundo kami na sa presyo, ayun, pinakita ko sa inyo sa unang vlog. At uh, ngayon guys ay uh, tutuluyan ko na. Ayan, kung ano, nag-ipon ako ng konti para makuha yung uh, kanyang uh, lupa. Kaso sanlaan lang. Tapos aming uh, sasakahin. Yan, tatanim kami ng mais. So mais lang muna. Gusto ko sana sibuyas. Kaya lang uh, for today's eh, mamaisin ko muna. So, ayan guys, puntahan po muna natin. At uh, mimit, i-meet up ko muna yung uh, may-ari para ma, uh, masettle namin yung aming uh, tawag nito, usapan. Tapos uh, syempre kailangan makita ko din yung kanyang uh, titulo. So ayan guys, puntahan po natin. Ito mga idol, meet up na po namin yung uh, may-ari ng lupang sinasanla niya. At uh, guys, at uh, punta na po namin mismo doon sa area. Ah, napakaganda ng lugar guys. Tingnan nyo naman, patag na patag yan. Ayan guys, dito na po kami sa area. Ito, may mga napunla na. Ayan guys, yung itsura ko. <laughs> May pala tayong uh, upuan. Ah, ay, grabe. Ayan yung ano, C R nila dito. Ayan. Ayun. Ito yung may-ari. Ito po! Ito po! Ito kasi na may-ari. Ayan na pala si Kuya mga idol. Ayan na. Ah, dumating na. Siya po yung uh, may-ari nito. Ah, ayan, mga kausap ko dati. Ayan. To be continue to. Ayan, pupunta na namin yung boundary. So, ang unang hakbang nito mga idol, ay ang gagawin namin ay ilolocate namin yung boundary. So, yun ang pinaka-importante. Yan ang uh, kailangan mauna ituro ng uh, may-ari kung saan ang uh, boundaryhan. Dito mag-uumpisa yung isang hektarya dito.
Ha? Oo, dito.
Ah, dyan. Diretso doon. Hanggang sa may nyog.
Oo, tumanyog doon. Tapos doon sa may dulo rin doon, may saging doon, doon, may saging yung dulo yun doon, doon.
Paano mo, paano matandaan yung Regulyos?
Abo na ano?
Ah, meron na. Ayan na. Ito.
Ano, ano, ano naman?
Ito, tinandaan niya na. Oh. Ayan.
Ah. Kasi aararuhin bukas.
Ha? Ay, pwede na bukas to.
Kapa.
Bukas tayo ng kuhan.
Ah.
Ito, tura.
Turahin daw. May nagpunta doon kayo na sa bahay.
Oo. Yung aba.
May magtataktura daw.
<laughs>
<laughs> Daanan natin to.
So, eh, ito dito ka ba daw?
Mag, magdala, magtira lang ng daanan.
Ah, kung kanya ng daan niya, no? Kasi ako, ay, guys, dito.
Ah. Ito kasama dito.
Oo, kasama yan, kasama ito.
Ay, gaguide mo naman sila bukas eh, no?
Oo, guys, dito. Ba't ang masin dito? Huwag masin dito, ay, talagang ko dahil.
Gulat si Kuya, pagdating mo dito, kuya, nagkukwari ka na lang, naghahakot mo yan ng buhangin. May buhangin naman tulo ako.
Si boss, kailangan natin si boss. Yung pako.
<laughs>
Tuwang to?
Ultimo yung nyogi ayaw bumunga.
Ang daming bunga kamo.
Ay, ano, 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 ano?
Daan.
Tandaan.
Ba't sinunog yung ano? Sinunog?
Ah, sinunog ko yan? Ako nagsunog yan?
Ah, ikaw? Ang daming tumakbo na ahas. Ha?
Wala man.
Wala ahas.
Yan, kita nga dyan.
Tara, tara sa kale.
Ha?
Ang nyog.
Oo, dyan, yung dito.
Lampa, ilang paso nyog, baka nun.
Lampas, lampas pa yan.
Hanggang sa may saging na yan.
Oo, yan, sa akin yan, ganito.
Ay, lahat yung malinis.
Oo, kasi malinis pa kanya yan doon. Yan ah.
Ah, ayan na.
Bago dito, hanggang doon, malinis, malinis din.
Yan ah, oo. Oo, yan, yan, kasi yan, oo, yan.
Hindi ko na makabukas, ano?
Oo, ah, dito man ako.
Dito. Ayun guys, na survey na. At uh, diretso na tayo ng barangay ano.
Oo.
Ah, uwi ka pa sa inyo, kukunin mo yung title yata.
Ay, doon lang nadaan mamaya sa akin.
Ah, doon na talaga dadaan.
Oo, padaan tayo mamaya doon sa akin bahay.
Ah.
Mapito ka dyan, ah.
Guys, dito na kami sa barangay. Ito, ah, barangay dito mga idol. Ito guys, nandito na kami sa Barangay Elvita. Ayan. Maayos yung pagkakasulat ah. Ayan, at uh, hindi ko na ipapakita sa loob kasi parang bawal yata. Uh, papakita ko lang mamaya yung aming kasulatan o yung uh, napagkasunduan namin. So ito na guys, pasok muna ako. Ito nga na pag-uusap namin sa barangay ay okay naman po. At uh, ito na, katulad ng kanina ay uh, kukunin ko daw yung uh, titulo ng kanyang lupa sa kanyang bahay. Kaso guys, nung pagdating sa bahay niya, ito yung pinakita lang niya sa akin. So parang naguluhan ako.
Pa natin mga papel.
Hmm.
O, mayroon rin kayong hawak, mayroon rin kayong hawak, mayroon na hawak ng barangay. Ay, walang mga kayo sa barangay.
Ano yan eh, nakanotaryo din yan eh. Hindi rin nakanotaryo.
Kaya wala.
Totoo po yan.
Hmm.
Dapat notarized po yan.
Ay, kasi dapat
So, bali medyo naguluhan kami dito kasi sabi niya kanina ay uh, dadaanan lang namin yung title sa kanyang bahay. Pero ang pinakita niya sa amin guys ay uh, hindi title, ito ay uh, kasunduan la ng napagbilhan nila.
Hmm. Ito po. Ito po kuya. Ah, walang titulo siya.
So, medyo naguluhan lang kami. Hindi ko naman po dito sinasabi na scam.
Mga idol, pinakita namin dito yung aming
So, ito guys, dinala namin sa barangay. Bumalik kami sa barangay mga idol para lang uh, mapatunayan na hindi title yung binigay sa amin.
binigay niya eh. Kasi lupon niya. Lupon po kayo dito, ano?
Magkakabawian yan.
Mabawi ko na yung ano, binigay ko. Kasi wala siya, wala pala, hindi pala totoo yung sinasabi niya.
Hindi pwede yan eh. Ito yung pagpangawakan na papel namin. Hindi pwede yung papel.
Yan sila kuya. Oo, usap, di usapan namin eh, may titulo daw.
Yung pinapadala namin doon.
Titulo nga, pero ang uh, y-
Wala pala.
Wala pa, hindi ko pa nabayaran ng tutulog yung pa sa kanya, yung original.
yung tinanong ko sa kanya ay bilihin niya lang ito.
Bili lang po.
Walang titulo, ito lang hawa, ito lang.
Oo.
Wala na
Yan lang, oo.
Yun ang kanamin.
po, yan lang po mahawakan.
Bagay, isang laan lang naman to kung saan nabilihan.
Eh, kaya lang ano, ang gusto namin makasiguro kung talagang kanya yon.
Collateral.
Wala namang ibang palagay ko kwan.
Collateral ka na kailangan namin.
Oo.
Well, ako, ako nga ang barsi dito, alam ko ang mga kan dito.
Hindi, sa, sa tangkay na yan. Ay, siya ang kanito, Barsi, ay siya ang kanya.
Kaya nga ako na yung
Ah, totoong kanya talaga yon?
Oo.
uh, kanyang, kanya talaga yon.
Yung sinanla niya?
Kaya nga lang, hindi sa kanya nakatitle kasi bilihin niya lang yon sa kanila, you know, Joseph
Ah. Binili lang niya.
Mga lupa na yung nabili ko lang yung mga lupa niyan, mga lupa niya.
Nazareno. Mm.
Dito talaga yan?
Oo, kilala ko to.
Hmm. Hmm, paano mangyayari? Okay lang? Okay lang sa'yo?
Kung bilihan, medyo matakot ka sana, ay isang lalang naman.
Kaya, sanla lang naman.
So, ka- kahit sino yung, kahit sino halimbawa, dangan nang wala namang maghahabol doon.
Pero ganun po din yun. Kasi nagbitaw.
Eh, kaya
Hmm.
Ah, paano kung, kung sakali naman halimbawa eh, may, may, may nagabol, ay yung pananagutan.
tinanong ko sa kanila. Ay, ka- kami ang kanya, siyempre kami nga ang gumawa at kami ang umuwitness eh.
Sila nga naggawa dito, kasulatan dito, yung kasulatan natin, yung ang kanon.
Mm, mm, mm.
Ang kaya katakot kasi namin, baka halimbawa, baka maya-maya mayroon siya talaga titulo.
Baka pala, palayasin kayo doon.
Oo.
Oh,
Mm.
Tapos,
paalisin.
Ang masama may tanim.
ah, bininta niya pala talaga sa, yung, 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 tunay, yung
Problema.
Ay, ma, hindi ma, hindi natin mga kanya.
tunay niyang titulo, bininta niya sa iba, ganon. Eh kami naman, wala kami kahabol-habol kasi wala kami hawak.
Hindi natin mga kanya.
Kundi barangay lang.
Ayan, yan ang hawak.
Pero wala,
Hindi kasi ako number dyan, titulo.
Sa barangay lupa ng
pero wala pa talaga yung titulo niya, no?
Nakatala yung number mo kasi.
bayan.
Kahit Xerox ng titulo.
Sana.
Kasi sandaan pa lang naman yan eh.
Kahit
Yun ang, yun ang, yun ang
Oo.
Hindi, kahit nga po eh, dapat may xerox siya kahit papaano.
tinatanong ko sa inyo kanina, okay ba sa inyo na, na walang titulo
Oo.
Katulad niyan, nabili niya na yon.
or kaya kung may titulo man ay wala sa kanyang pangalan?
Oh. Ang sabi kasi ni Kuya kanina, sabi niya, pagdat pagkatapos dito, doon kukunin yung titulo.
Tulo. Sana doon ay yung tutulong ko original.
Kaya, kaya nga, kaya nga bigay ko is fifty, fifty, fifty mil lang. Ang problema pala, pagdating doon, ang binigay sa amin ito.
Ayan.
<laughs> Wala siyang Xerox.
Ano sa sales ang kan?
Eh, uh, nasa inyong desisyon kung ano.
Hindi, kung umpisa sana, pinaliwanag mo sa amin.
Okay lang po sana na, ano? Okay lang po, babawiin na lang namin.
Uh,
Tanggalin na lang muna yung kontrata.
so hindi na matutuloy.
Hindi na po.
Ayaw, wala naman problema.
Ikaw, ano, sige, yun lang naman ako nun.
Oo, wala naman problema sa akin na. Wala naman problema sa akin
Okay.
Uh, ayaw o gusto, gano'n.
yan. Oo, ganun naman talaga yun.
Na.
Bakit ito pilitin mo
Pero,
So, hindi naman may
kung ayaw?
na,
pag-alis kasi din na magbibitaw ka ng ganong kalaking halaga, ay
Oo.
Ang Sir Francis.
medyo may, may pangamba ka na makabigla ang may kwan.
wala kang, oh, ah, kasi unang-una sa lahat kasi wala naman kami dito eh. Bukas uwi na kami ng Manila.
Manila, oo.
Oo.
Wala man problema sa akin.
Ah.
Okay naman sa'yo?
Oo, wala man problema sa akin. Ano.
Okay.
Eh, ako.
Tapos ano lang, i-ano lang, kunin lang namin yung binigay namin kay ng fifty, kasunduan kanina na una.
Oo.
Wala na, kulang ng fifty yan.
<laughs> Ayan guys, yung kasunduan namin kanina. So ibabalik na lang.
Okay. Ang binigay ko sa'yo.
Barangay Elvita.
Kung gusto mo, di bawiin mo.
Ah?
Pero naabala talaga ako eh.
Eh, kaya nga.
Kaya nga naabala.
Oh, ito. Walang bawas ito. Yun ang bawas sa kanya isang libo.
Yung kanina. Yung kanina wala na yun kasi binayad na yun.
Binayad na yun, okay.
Uh, yung one percent, yung one percent wala.
Oo.
Oo.
Okay lang po.
Pasensya talaga dahil hindi rin namin ano.
Eh, wala man problema sa akin.
Ganyan na din po kami, sir.
Oh, baka bilang, baka bilang, baka
Ma, mapakibilang.
Experience na po kami.
Baka bilang, baka bilang kung anong kanya.
May experience na po kasi kaming ganyan. Pumayag kami sa ganong sitwasyon. No, so may lumitaw po na totoong may-ari.
Natalo kami doon sa mayroong mayroong may-aring ano, may-ari ng uh, titulo.
Talo kami sa case na yan. Titulo, lumitaw
Kasi
Baka bilang, baka ako eh, baka
pagdating kasi sa D A R, ang paniniwalaan yung may titulo.
Talaga, papel talaga.
Hmm. Kahit kahit ilang kahit isang daang deed of sale yan, tatalunin ka na may titulo.
Talo tayo.
Dito, taga dito na lang makakakuha niyan.
Yeah.
Wala na sa area na yan.
Opo.
Ang mga title naman dito, puro mga green title, parang temporary lang siya.
Pero at least may may title sana.
Pero mas maganda kung nasa pangalan talaga.
Kahit hindi nasa kanya, at least
Pangalan niya, at least meron lang siya.
may hawak.
Uh, wala talaga.
Wala.
Wala, ito nga.
Dapat yan, kuya.
Ito nga lang po yung pinakita niya sa amin.
Nabili mo yan sa kanya. Dapat yan, meron kang
Yung isa, yung isa.
Nasaan na yun?
title. Kahit sa kanya pa rin
Dito na, doon na isa.
Nasa kanya na.
nakapangalan.
Ay, nasa kanya na.
Yung ano?
Yung
Kahit zero
Ayan yung akin, nandyan na.
kasulatan niya ni Joseph.
Ay, dito sa akin dito. Dito.
Yun lang yung yun lang yung pinakita niya sa amin, yung kabilihan nila.
Nung nagsukat
Oo.
Wala talaga siyang hawak pa.
Wala siyang hawak, yan lang po.
Yung sa R S B S A, hindi ka nagpasukat.
Tapos Xerox pa yan.
Meron na pasukat ah.
Xerox lang yan, wala siyang ibang ano.
Yun na yung sinusunod ngayon.
Oh, yun ang mayroon ako doon, yung pasukat. Oo, mayroon ako sukat.
Nasaan? Nasaan?
Kasi ako nag-loan din ako ng sa bangko. Ngayon ang sinusunod na ngayon kagaya sa amin, hindi nakapangalan sa amin sa titulo talaga.
Hmm. Opo.
Oo.
Dahil kami naman ay bago pala ang geotagging, yun ang sinusunod na ngayon sa bank.
Geotag.
Opo. At least mayroon sana.
Oh.
Nasaan yan?
Ay, meron doon eh, sa bahay.
Yun ang ipakita mo.
Mayroon akong
Ay,
Kasi yan ang inaano sa D
pasok na sukat na lupa ko.
hindi.
A ngayon sa...
Yung pinapakita mo kanina sa amin,
Ay, ba yun?
Iba po yun eh.
yung ano, yung sa Mamburao yun eh.
Sukat na
Iba po.
Ayun ang
Iba naman yun.
Mamburao yung
Hindi po,
tingnan tunay.
<laughs>
geotagging po kasi bagong sukat pa lang po ngayon.
Yung sa Mamburao.
Okay yun. Oo.
Ngayon, oh, ay meron ako sa bahay. Doon sa bahay yun ngayon. Ay, yung kung hindi ko akuan. Ay, yung pasukat sa akin na akuan.
Di ba nagpasukat, naalala mo na pumunta dito ang mga
Dapat yun ang pinakita niyo pala.
Ah.
D A, D A
Oo.
geotagging.
yun, D A.
Oo.
Sayang.
Yan yung talagang ano ngayon. Yun talaga yung gagawan talaga kasi nila ng titulo sa bawat
So, wala na. Nag-decide na na ako na.
Apo.
isang
Oo.
Ah.
may-ari
At may experience nga sila. So,
May
Ay, meron ako.
hindi natin pwedeng
Yung pasukan ko sa lupa, ang lupa ko.
Ay, nasan nga?
Doon sa bahay.
Ay, dapat yun ang mapakita.
Ihanap mo na lang ng iba para wala nang kwan.
Oo.
Oo.
Humingi kami ng paumanhin talaga. Pasensya na po.
Kayo.
Okay sana kung taga dito ako, pwede, pwede ko
Galing pa po Mani- Manila, yan lang po sinadya namin eh.
Oo. Kasi pa nga kay Kuya Gulyo sana.
Paano ba kayo nagkausap? Paano? Anong,
Galing na kami to dati.
Galing na kami sa kanya.
Kay Kuya Gulyo.
Title. So, okay na kami doon.
Hmm.
Nagkaroon po ng problema dahil sa kanya po. Siya po ang nagsabi, meron dito.
May
Kaya naniwala naman kayo.
Naniwala kami eh. Sa kanya yung galing. Kanina po, inihingi po sa kanya yung titulo. Sabi niya, nandun sa bahay.
Sa bahay.
So, nagkaroon na ng
Geotagging.
Kaya yun ang unang tinatanong ko.
Opo.
Hindi namin alam niya, yan pala yung sinasabi niya titulo.
Siya po eh. Dapat kung sinabi niya ng maaga pa, dapat napag-usapan na.
Kasi sa akin, yung geotagging lang kinukuha ko pag kumukuha din talaga ako ng lupa.
Hmm.
Kasi yun na yung sinusundan ngayon ng D A ngayon. Halimbawa, mag-aano ng titulo, yun na. Halimbawa, dating, halimbawa namatay na yung may-ari.
Hmm.
Sa'yo na ikaw nang sumasaka, ikaw na yun.
Actual, actual.
Oo, yung number nun, tapos yung sa geotagging, yun din yun.
Yun nga po eh. Hindi na, wala
Basta kung nakapangalan sa at nasukatan ka, matik din yun.
Kaya,
Ginagrab yun. Eh, dapat yun ang ipinakita
Pinakita mo. Kasi ang inano doon yung reference number.
Yes.
O yun, may reference
Kasi pag sinearch yun, yun kasi ang hihingin sa'yo number.
Sa geotagging, di ba kaya nga sila umuwi ng
Ang iba nga yun, di- dito naman sa atin, marami, marami na kasing mga lupain dito na minsan dalawa, tatlo, hanggang apat pang salin-salin.
sila dito.
So wala na silang title.
Oo, mahirap na
Pero ang hinahanap ko nga bago sila isyuhan ng uh, Barsi, ayun nga, yung sa sa D A, yung geotagging.
D A na po, yung sa geotagging.
Ah, naniniguro lang kasi yung gobyerno na una-una pag nagbibigay sila ng mga ayuda sa mga magsasaka, eh gusto nilang ah, ang makatanggap, yung mabibigyan nila ay tunay na
Yun
Lehitimo.
mayroong mga lupa.
Oo, yun mismo.
Hmm.
Yun. Kaya naniniguro sila na inisa-isang sukatin yung partner.
Ibig sabihin, mismong gobyerno naghahanap ng lehitimo.
Oo, oo, talaga.
Siyempre po,
Siyempre kami, naghahanap din ng lehitimo.
Ayun.
hindi po, wala po kami mapanghawakan dun sa
Pwede mo yun, dahil yun naman isang la, hindi pa naman bilihan, ano.
Oo.
Hindi pa naman
Wala namang problema doon, basta may geotagging kasi yun, ginagrab talaga ng ano din yun.
Hmm. Ah, sige po. Ma maraming salamat po.
Kasi ako, nakatry na na rin ako.
Pasensya na. Ah.
Di ba, pag sa
Pasensya na, Kuya Alex, ha. Oh, nahiya ako. Nahiya po ako sa inyo.
Wala namang problema.
Ang nangyari doon, pinasukat ang area, G, sa geotagging.
Kaya mama.
Pinayagan naman.
Thank you po.
Pasensya na po sa abala.
Kuya ng maaga.
Pasensya na po.
Okay.
Thank you po.
Hindi ko kasi alam eh, na ganun po ang ano.
Oh, hindi rin kasi salamat po.
Thank you.
Kuya, pasensya na po.
Ah, guys, uwi na po kami mga idol. Ah, hindi po mubra yung ating ah, sanlaan ng lupa.